Mga senpai, dito kami ngayon sa ano, sa yate. Ay, panoorin natin silang manusok. Tingnan niyo yung pagtusok nila, tingnan niyo ah. Haba oh. Talaga naman. Ito si, ano, si Senpai Marlon Malupiton. Ay, Manay Malupiton, no? Grabe. Manunusok. Abangan natin kung ano yung mga tusok nila, ha? Ay, ay. Senpai. Ayan. Yun yung mga manunusok. Kanina sayang, may pagi kanina. Dito kami sa may yate. Malapit lang sa may bahay, siguro mga 10 minutes. Ang lalim ng tubig ngayon, high tide. Ayan.
Tamang-tama yung tubig.
Tama mga senpai, madali na. 1-0.
1-0.
1-0 na. 1-0 na, 1-0. Ayan, lakad-lakad lang muna. Punta kami rito sa kabila. Nakaisa na. Isang alimango. Ayan. Lilipat kami ng pwesto kay matumal doon. May balat ata ako sa puwet, pero wala man akong balat sa puwet. Pero at least di maganda, mas okay, hindi na zero. Nakaisa. Ito, tingnan natin sa lilipatan namin. Meron daw pusit dito eh. Tingnan natin. Pangalawang pwestong nilipatan namin. Waitings lang, waitings lang. Tayong hito. Hito yan, hito. Dami, no? Next month, malalaki na yan. Daming hito, no? Ay, meron nakita sugpo si, ano, Senpai.
Pag walang wala.
Ayan ba yung jellyfish na may lason?
Hindi naman kinakain yun.
Ayan ba yung may lason? Yung jellyfish, oh.
Tinawanan pa ni Manong. Wala na daw mga paa.
Dito na kami sa ano, sa tabla ng ano, yate. May sugpo kanina isa eh. Natusok na, natanggal, sayang. Laki pa naman.
Aragoy, aragoy.
Dali, oh.
Aragoy.
Dali.
Isa pa, isa pa. Uy, mataba-taba to ah.
Dali. Laki, no? 2-0. Kaso wala ng paa. Wala ng kamay. Puro ata may mga kapansanan yung nakukuha eh. Puro putol. Wala na talagang tao, kami na lang. Wala na talagang ano, literal na ghost town. Kaya sa Japan. Pero kung nasa Pinas tayo, dahil pang tao dyan, dahil tambay, giinom. Dito wala. Tulog na pag gantong oras kasi may pasok na kinabukasan. Ayun na nga. Uwi na kami, kay matumal. Mahigit hindi na zero, kahit pa nakadalawa. Puro may kapansanan, puro putol. Yung isa, puro lang paa. Yung isa, walang kamay. Kaya tingnan niyo ha. Okay na yan, mahigit meron kasi wala. Abang na lang tayo ulit. Susunod, sa kabanata. Right, right.